Good morning, good morning mga ka-fishing. At uh, ito na po ang inyong hinihintay na video ng ating uh, dalawang mamsa na nadali natin nung uh, dalawang linggo na nakakaraan. At uh, pasensya na kayo at ngayon lang tayo nakapag-edit muli. So uh, sa fishing adventure natin ito, uh, ang ginawa natin is uh, from Basey to Marabut ang trip. So uh, pagkatapos natin sa trabaho ng Friday, uh, o Saturday pala, ang labas natin ay uh, Saturday na ng umaga. So uh, yung kinabukasan ay uh, lumaot agad tayo. So uh, from Basey, nag uh, ano tayo, pambot tayo papuntang uh, Marabut para mag-fishing. At uh, dito nakadali tayo ng dalawa, dalawang mamsa o giant uh, trevally. Alright, at sana po ay uh, mag-enjoy kayo sa panunood ng ating video. Maraming salamat po. At ito na nga po yung ating uh, unang huli. So uh, medyo madilim pa. Actually, uh, may sibad na nga tayo. Mas madilim pa dyan, kaya nga lang ay hindi natin naisampa. Mas, medyo maliit pa siguro, hindi tinamaan ng maayos. So ito, pangalawang ano na to, pangalawang kain na ng ating D I Y na aluminum lure. Napaka-effective po talaga nito, lalo na pag uh, yung medyo makulimlim. Talagang at uh, pag madaling araw at saka pag uh, hapon, muntik pang pumunta sa pala. Ayun, at uh, medyo inaalalayan natin baka masayang. So ang giant trevally na to ay Dalawang kilo na. Saktong-sakto. Yon. Napakaganda, napakaganda ng ano eh, ng, ng tama. Kung hindi mo talaga, hindi talaga makakawala sa ano talaga eh, sa bandang matigas ng parang panga. Talagang napakahirap tanggalin. Ginamitan ko pa yan ng plies at uh, kinutsilyo ko pa yan. Ayan o, oh, ganyan ka-effective mga ka-fishing ang ating uh, lure. Yan, basta may isda, kahit yung mga yung mga snapper, yung checkered snapper ay talagang napapakagat din dyan. Uh, upload natin din yan yung mga check checkered snapper natin. Meron na tayong dalawa yata na na-videohan ng uh, checkered snapper ang ating uh, huli. Hindi pa ganun kalalaki. Mga nasa one-fourth lang mga yon. So, ihuli natin. Ito, ito munang mga medyo exciting. Malaki. Ito, dalawang kilo. Tingnan nyo naman kung paano, kung gaano kaganda ang tama. Ang hirap tanggalin. Ayan, gamitan pa natin ng plies yan. Hindi pa rin matanggal. Ang ganda ng pagkakatama talaga. Ang ating palang kawil mga ka-fishing ay number fifteen ang ating ginagamit. Saktong-sakto sa aluminum lure, sa size ng aluminum lure natin. Depende po sa gagawin ninyo na aluminum lure ang uh, size ng kawil. Gumagawa rin ako ng maliliit na aluminum lure uh, pag uh, yung sa mga kawan. Pag may nadaanang nakawan, maganda yung maliliit. Pero pag ganito na ano, ganito na yung size ng mamsa, ay talagang mas maganda yung number fifteen ang ginagamit kasi hindi basta-basta bibigay. Ayan o. Malaki na yan. Dalawang kilo. Nasugat pa tayo dyan. Na napakatalim pala ng pasang ng ano, Giant Trevally. Nadali tayo dyan sa daliri. Ayun. Talagang dumugo. Parang lagari pala yung ano niyan.
At eto na nga mga ka-fishing ang ating pangalawang uh, trevally. So ito mas malaki, tatlong kilo na. Ang problema dito, namatayan tayo ng makina, muntik pang sumabit sa bato yan. Buti yung pangalawang hila natin eh, ayun. Buti nung magpapaandar ulit tayo ng makina, pangalawang hila eh, nadali rin ng ano, na umandar din yung makina. Kasi kung hindi umandar yung makina, sayang tong isda na to. Sasabit sa bato. Ang diskarte ko nga pala dito mga ka-fishing eh, nasa ano, sa, sa bahura, sa ibabaw. Ito sa, sa mga gilid-gilid lang to eh. Minsan kasi dyan nagtatambay itong mga giant trevally na yan. Yan mo ang itsura ng ating aluminum lure, talagang parang ano, wala nang ano, hindi na mukhang isda. Wasak na wasak. Pero naibabalik naman yan. Medyo matagal mo rin magagamit yan mga ka-fishing. Ang aluminum naman kasi hindi siya madaling uh, mabali. Yung parang ano. So ibabalik mo lang yan. Babalik mo lang sa ano niya, posisyon niya yung para iikot. Medyo binibend mo ng konti. Para nga po pala sa mga nag, uh, gustong gumaya sa ating lure, meron po tayong ano, meron po, meron na po tayong video niyan sa ating uh, videos sa uh, na in-upload natin uh, dati. So uh, pakicheck na lang po sa ating mga videos at uh, para makita nyo yung ating tutorial dyan. Yan o, malaki. Ewan ko anong klaseng trevally ito. Anong, hindi ko alam kung ano ang tawag dito. Ang alam ko lang yung isa, giant trevally. Ito, hindi ko alam kung anong klase. Yung parang kulay dilaw ito eh. Hindi ko alam kung ito yung tinatawag nilang kawayanin sa ano, Mindoro. Hindi ko alam. Kung alam nyo mga ka-fishing, paki-comment na lang kung ano ang klase ng mamsa na yan. Ayan, ang ganda rin ng tama. Pareha sila ng tama. Mas maganda lang yung tama nung isa. Talagang napakahirap tanggalin. Sinuwerte pa rin tayo mga ka-fishing kasi nung ano talaga, parang nakahuli naman tayo ng isang checkered snapper nung papunta pa lang natin sa ano. Tapos isang G T rin, giant tuko. Pati giant tuko eh hindi ko na na-video yung giant tuko eh. Nung papunta pa lang tayo sa ating fishing spot. Ito kinabukasan na kasi ito, eh, itong dalawang mamsa. Meron din kasing tayong ano, meron tayong bahay doon sa Marabot. So isang ano tayo doon, kinabukasan na tayo umuwi, doon tayo natulog. So swinerte naman, nakadali tayo ng dalawa at talagang napakasaya ko sa mga panahong yan. Ang sarap pumasok, talagang enjoy yung mga kasamahan ko dyan. Dinalhan ko sila ng uh, piniritong trevally. Ayan, so uh, ganyan ang ating uh, pamamalakaya. Pag may time tayo talagang pinipilit nating mag-fishing. At uh, muli, maraming salamat pala sa ating mga masugid na mga subscribers. Pasensya na po kayo talaga at uh, minsan hindi tayo talaga nakakapag-uploads kasi busy, medyo minsan napapagod tayo kaya <clears throat> na ano natin, hindi na natin yung pahinga natin talaga, minsan nagpapahinga na lang din kasi nakakaantok ang trabaho ko eh. Pero pag may panahon naman, eh, ginagawa natin ng paraan para makapag-edit tayo. So ngayon, nakadali tayo ng dalawang mamsa, eh, talagang excited tayo na i-edit yan. Napakaganda. Sa mga bago pa lang po sa ating uh, channel ay uh, welcome sa ating uh, mumunting channel, Samar Fishing Adventures. At uh, please like, subscribe, and uh, share. Don't forget to click the notification bell mga ka-fishing para lagi kayong updated sa ating mga bagong uploads. Ganyan po ang setup natin mga, mga ka-fishing. So para hindi tayo masyadong napapagod sa kahawak sa nylon. <clears throat> Itatali natin sa number uh, four, four pounds na ano na nylon na maliit. So yan, pag talaga, pag uh, sinibad yan, putol lang yang number four kasi number fifty yung ano natin, ay number forty yung ating uh, main line. Ang atin pong pinaka branch line, yung papunta na dun sa kawil mula sa ating pabigat at swivel, ay number thirty. <clears throat> Pag gumamit kayo ng uh, ibang size ng uh, nylon, nagbubuhol-buhol kasi ikot ng ikot ang ating pamain.
So ayan na, ayan na, pauwi na tayo niyan. So meron na tayong dalawa. Isinabit na yung isa nating lure, yung nakahuli ng giant trevally. Kaya umuwi na lang tayo. Ayan na, yan ang ating uh, tatlong kilo. Hindi ko na na hindi na ako nakapagpa-picture dun sa isa. At uh, hanggang dito na lamang po muna tayo mga ka-fishing. At uh, sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng ating uh, video tungkol sa ating uh, huling dalawang giant trevally. Napakaganda po ng panahon nung tayo'y uh, umuwi. Meron pa tayong bonus na rainbow. Napakagandang tingnan. Maraming salamat po. Always mag-ingat po tayong lahat. At uh, God bless everyone.